Bakit sa dinami-dami ng makakalaban? Ba't yung mga walang kwentang turuan pa? Kaya kung Republican, pinahiram mo ng beat, Akon. Peram din kami. Titirahin lang namin tong mga walang kwentang pasibol na to.
Sa una pa lang di na ako natuwa sa mga turuan ko na aking tuta. Nagbabalak na kami ay tirahin, malayo na daw kanilang narating. Luto naman pagkapanalo sa sentral, tuwang-tuwa naman itong mga abnormal. Wika nila di daw sila matibag, sabi ni Bulol at sabi ni Banag. Aminin nyo na na sa amin kayo inggit, na kami ang masikat at kami ang malupit. Malalim na daw kanilang kataga, kala mo magaling yung pala tanga-tanga. Alam lang naman ninyo magpasikat, kasi alam nyo wala kayong binatbat. Kumuha pa ng estilo sa iba, lampasan kami tanga mangarap ka.
Di kayo pwede maging rapper, magtulak kayo ng kariton. Magbenta kayo ng pako, makikilala ba kayo? Pinagmamalaki yung kagrupo nila, na mukhang binabae. Di marunong lumingon sa pinanggalingan, kaya tuloy walang silbi. Mga natuto kay Dibia, mga natuto kay Crazy, mga natuto sa amin, kaya ngayon nagmamalaki. Mga natuto kay Dibia, mga natuto kay Crazy, mga natuto sa amin, kaya ngayon nagmamalaki.
Natuto lang pala kayo kay Dibia, tapos kayo ngayon nagyayabang na. Ano ba talaga ang pinagmamalaki? Yung bago niyong kagrupo na parang binabae. Ang kapal ng mukha sinisiraan pa ako. Eh hiram lang naman lahat ng mga kanta nyo. Kayo yung mga bata na dati ay turuan. Pangalang Dibia inyong inaasahan. Huwag nyo nang asahan na matapatan, dahil kayo sa amin ay parang laruan. Malalim man ang inyong mga kataga, kayo pa rin yung mga uhuging bata. Kung gusto nyo ng maraming trophy, doon kayo sa Quiapo bumili. Bumili yung kwintas na pinagmamalaki, tanso pala sa bangketa binili.
Di kayo pwede maging rapper, magtulak kayo ng kariton. Magbenta kayo ng pako, makikilala pa kayo? Pinagmamalaki yung kagrupo nila, na mukhang binabae. Di marunong lumingon sa pinanggalingan, kaya tuloy walang silbi. Mga natuto kay Dibia, mga natuto kay Crazy, mga natuto sa amin, kaya ngayon nagmamalaki.
Mga natuto kay Dibia, mga natuto kay Crazy, mga natuto sa amin, kaya ngayon nagmamalaki.
Rapper daw sila pero bobo mag-rap. Angat daw sila sa akin sa freestyle rap. Feeling pa nila sila ay matapang. Tirahin nyo kami, sige inyong subukan. Ang mga utak nyo talaga namang bugok. Mga pangalan nyo na sikat sa bundok. Mga batang ire na hindi natuto. Kaya inaasar bulol ang tatlong ito. Mga batukan sa lugar namin. May kosa daw siya, lakas ng iyong hangin. Sabi nyo ba wala?
Nagsisipakan ng kalaban. Tapador ka, putang ina mo ka. Ha, Saidar? Putang ina ka, no? O sige, at ang legendary na naman ang babanat sa'yo, gago, dahil hinahanap mo daw ata sila eh. Putang ina ka, yan. O, baba na ako, Talari. Grab the mic. Namura ko na si putang inang Saidar na yan.
Nagpapasalamat ako sa mga nagboxing. Nung bata pa talaga ako, you know, as a matter of fact, na natutuwa talaga ako. Yung, yung mabay, yung mabay.
Hoy, ano yan? Ha? Ang ibig sabihin nun? <laughs> Ba't hinahanap mo kami? Ha? Ba't hinahanap mo kami? Putang ina ka? Bakit, Saidar? Ha? Ba't mo kami hinahanap? Magpapagulpi ka ba? Ha? Magpapagulpi ka? Ha, Saidar? Ano ito? Oh, ba't umalis yun? Kaya na kang Jesus. Okay na yan. <laughs> Para sa sama-sama na.
Okay? Cider, ba't mahilig mo magtago? Demonyo Judas pa, demonyo Judas, puta. <laughs> Putang ina to. Ba't mo kami nahanap, Cider? Ha? Ba't mo kami nahanap? Ba't kaya ganyan sila, no? Ba't kaya ganyan si Cider? Eh, wala bang, wala bang kita yan? Wala, hindi ba siya, wala ba siyang trabaho? Kasi saan ba location yan? Saan ba location yan, men? Ang ina. Nakakahiya yan, men. Nakakahiya yan, Cider. Shit, putang ina. Alam mo, pera lang yan, men. Kinihina ka, Cider. Pera lang ginagancho mo pa? Hindi ka magtrabaho ng maayos? Ha? Alam mo, ang Yahoo, pwede mo naman yan pagkatapos mo ng trabaho mo, diba, men? Putang ina mo. Magtrabaho ka ng maayos, putang ina mo, ha? Gusto mo sinasabihan kita? Ang tanda-tanda mo na, putang ina mo. Ha? Ako twenty-one anyos, putang ina mo, nagtatrabaho. Ha? Putang ina mo, gusto mong pakainin kita pati pamilya mo, putang ina ka? Oh. Tangina naman, oh. Ano, Cider? Ba't ayaw mo magtrabaho, man? Nabalitaan ko, alam mo ba, kilala niyo ba si Kim? Kilala niyo ba si Kim, yung ubod na pangit na mataba? Ay, hindi, putang ina mo, <laughs> Ay, putang ina mo, andito na yung suki ko. Hindi, hindi na magtetenga yan, man. Hindi magtetenga yan. Hindi magtetenga yan. <clears throat> Sabi ko, hindi matatakot na, takot na yan, man. Nakikompleto na tayo eh. Hindi na magtetenga basta-basta yun. Swisel pa. Sabi siya, man, pag binabati ko yun, man, niyayakap ko yun, man, hindi ko na minumura yun. Niyayakap ko na lang. Kasi man, nabalitaan ko, man, hindi daw siya, hindi daw siya nakatikim ng yakap ng magulang. Kaya sabi ko, nak, tara dito, nak, yakapin kita. Pikon na pikon sa akin yun. <laughs> Si Whistle. Ukin, ay, Cider, putang ina mo. Ano? Magtatrabaho ka ba? Gusto mo ba ng trabaho? Isang ganyan ang gagancho ka. Putang ina mo. Bibigyan kita ng trabaho. Bantay ka sa computer shop ko. Nilagay ko sa yung address, di ba? Putang ina ka. Ano? Putang ina ng tunog.
Hindi ka makaapak, men, no? <laughs> Putang ina mo, Saidar. Wala ka pa rin pagbabago, putang ina ka. Kumusta naman yung girlfriend mo na pukining ng sobra ng pangit? <laughs> Pukining ina mo ka? Ay, putang ina mo, pinas ka? Ha? Pukining ina mo kang pinas ka? Putang ina mo kang ngongo ka? Ha? Putang ina to, pinas ang puking ina mo ka? <laughs> Oh, tangina men, pinas yan. Tangina. Puking ina mo ka, may iwa ka pala sa labi, putang ina mo. <laughs> Puking ina mo, Saidar. Ano, putang ina mo, mapapahiya ka dito, putang ina ka. Nagmamas P M ka pang hinahanap mo pa legendary, putang ina mo ka? Ha? Hinahanap mo pa isa pang hari, putang ina mo, si Utol Hari pa hinahanap mo? Oh, puking ina mo ka. Pag nagtatakbuhan na kayo sa konti pa lang, putang ina ka. Ang ina ka pa, mamagaling, pa, legendary pa hinahanap mo, putang ina mo. <laughs> Ang ina, hindi ka kinilabutan, putang ina mo kang pingas ka. Ha? Putang inang pingas na to. Ano, bibigyan kitang trabaho, putang ina mo. Ha? Minimum ang sahod. May overtime. Putang ina ka. Andyan yung address, di ba? Binigay ko sa'yo. Putang ina mo ka. Mag-apply ka. Putang ina mo ka. Ha? Workshop yan. Putang ina ka. <clears throat> Balita ko nga ito, taga-Pasay daw yan eh. Nagtitinda ng ano, ano ba yun? Kikiam? Nag, nag, nagpipishball daw yan, man. Oy, Saidar, putang ina mo ka. Kaysa lang gagancho ka, magtrabaho ka ng maayos, ha? Hindi yung ganyang puking ina mo. Hmm? Putang ina, si Kim. Si Kim. Siya yung, yung, yung pinaglalaroan namin nila P B P na siya yung may gamit na I D dati ni Mister Saidar. Men, ang pangit nun, men, putang ina. Sobra taba, tapos kung makapag-makeup kala mo, bangkay. Oo, shota niya yun, men, pinipirahan niya yun. Pinipirahan niya yun si Kim. Tambay ang ano yun ng Visayas eighteen. Tangina, men, nakakadiri yun. Ang baho nun, men. Pag nakita mo itsura, men, parang ayaw mo nang mag-yahoo. <laughs> Tangina mo, Saidar, magsama-sama pa kayo. Lahat ng clan, putang ina mo, legendary U T C lang, ha? Sapat na, putang ina mo. Ano ba gusto niya lahat kayo magkakakampi na? Ha? Putang ina niyo, para kayo mga mga bobo kayo, putang ina. Sa amin lang hindi ka makabanat, putang ina mo eh. Hinahanap mo pa mga amo. <laughs> Ha? Fresh clan, fresh clan pa kayong putang inang binubuo niyo. Pwe! Putang binaon kayo ng legendary at U T C. Putang inan to. Nagmamalakas na, putang ina mo, asa ka lang din eh. Ha? Tangina mo, anong gagawin mo pag wala yung mga kaibigan mo? Ha? May parang orasyon ko yung orasyon ng tao. Ha? Okay, bahala na. Salamat! Ayun. Okay na yan. twenty nasa nasa. twenty lang lang ako eh. Tara, nyo ko na lang nyo ko eh.